What's up guys? So madlang people, ayan na naman kasama ko ngayon ang ating mga tropa dito po sa Palmi. Ayan ang nag-iisang Palmi boy, ang aming friend na si Francis.
Palmi ba tayo?
Yan po guys. At yung isa naman kasama natin from
Hawke's Bay.
Hawke's Bay.
Ayun. So guys, nagkakasama kami. Actually guys, ngayon lang kami nagkita-kita. So punta kami mag swimming doon sa falls na ayun, kasi pare-pares kami ng day off.
Magliliwaliw tayo, pre.
Ayan si paring Francis guys at paring Nay Nay. Ayun. So andito kami sa New World guys. Ah, no. That is a warehouse. Yeah. At yun, ayun.
Ano po?
So bumili kami ng ano guys. Ano yung binili natin guys?
Soft drinks. Soft drinks.
Battery and some of utensils from kitchen guys. And yun. At mamaya itutuloy namin ang aming pagbablog guys. Kasama ko ang aking mga tropa na si Mr. Nene and Mr. Francis guys. So mamaya po, babalik po kami. Bye bye. What's up mga ka-selfie or mga kabaro? Ayan, kasama po ang aking mga kaibigan at ayun nga, pupunta kami ngayon, bibili ng KFC. Ayan, at ang ating tagahawak ng ating video ay si Paring Francis guys. Ayun.
What's up everyone?
At syempre ang ating driver for today's video, ayan ang ating kaibigan na Pogi-Pogi, nandiyan si Paring Nene. Yun guys. At pupunta na po kami sa KFC guys. Ayan. So, what's up mga ka-selfie? So andito na kami sa aming destination for today's video. Ayan, so ayan. Dahil nga pagod na pagod kami at nagkaligaw-ligaw sa aming daan, pero for today's video ay nakarating kami ng maayos dito. Kasama namin ang aming driver at talaga ng mga sobrang ano sa biyahe guys. Ang aking kaibigan na si Nay, ayun. At si paring Francis, yan guys. So kumakain muna kami guys bago kami bababa doon sa falls. So mamaya for today's video ay papakita namin kung gaano kaganda guys yung paraiso sa falls. At marami tao kasi doon. Kaya dito kami kumakain sa itong cottage na to. Ayan. So ayan. So kain muna tayo guys. Ayan. Pakita mo pare kung paano kumain. Ha? Paano kumain ng chicken. Yo. O, diba? <laughs> Yummy to. Yummy hotdog, may Tommy yan.
Yummy
chicken.
Yummy chicken hotdog. O, diba? Okay guys, yo, kain muna kami. At dyan lang muna kayo, standby sa aming video sa panonood. Bye-bye. What's up guys? So ayan na, tapos na naman kami kumain guys. At kami ay bababa, pupunta sa falls.
Baba na kami.
Ayan. So hindi namin alam kung gaano ba kaganda at daming tao doon naliligo. Na dito guys.
Tingnan natin kung ano sa baba.
So dito kami papasok guys. Diyan kami papasok guys.
So, yan. Guys, doon tayo pupunta sa baba. Ayun guys. So hindi siya makita rito. Yes, guys. Hey, what's up?
What's up?
Oh, di ba? <laughs> Gutom yarn.
<laughs> Tara, kain tayo ng chichirya.
Gutom yarn, guys.
Eh mo, ipakita mo sa kanila yung ano, yung view ng
So, tignan natin yung falls guys. Ayan guys, sobra, di ba? Ang ganda, nice. Oh, di ba guys? So, ayan yung falls guys. Oh, di ba? Sobrang fresh. Aw. Oh, di ba? So, andito na kami guys sa Waikaihi Falls. Ayan. So, si Pare Francis, oh, nagbibideo guys. Pare, picture tayo dito.
Picture tayo.
Walang picture to eh. Video to.
Video.
<laughs> Sa'yo ang picture.
Ah, picture tayo. Okay. Magla-live ko sa TikTok.
So, ayan nga guys. So, pauwi na kami ni Paring Francis guys. At tapos na kami sa aming gala ngayong araw.
Gala-gala.
At syempre, ihatid na ako ni Paring Francis kanilang bahay.
Yun.
<laughs> Sa aking bahay, sorry.
Sa kanila.
<laughs> Sa kanilang bahay, sorry. Sa aking bahay guys. Syempre, dahil siya rin ang nagsundo sa akin.
Ako rin natin.
Yes, ihatid rin niya ako. At yun nga, iniwan na namin si Paring May doon sa kanila. Doon sa market.
Doon sa kanila.
Yun. <laughs> Sorry guys kasi ano, medyo nabulol-bulol na ako kasi pagod.
Napagod.
Tapos yung boses ko parang nag-iba.
Wow.
So, pero ganun pa rin. Still young pa rin kaming tatlo. At salamat sa inyong pakikinig at panunood sa aking video guys. At hanggang sa muli at paalam at maraming salamat. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo. At syempre, huwag kalimutang i-click ang aming notification bell at para updated kayo sa aming mga video na gagawin.
Bill? Bell. Video.
Ayan, ito po ang inyong Mayor Selfie Boy ng New Zealand.
Alright.
Of course, ang aking kasama na si Mr. Francis Respeto.
Governor.
Ayun. Bye-bye, paalam.